Hello mga kanwebs! So, kami ay may pasok. Ako ay may pasok na naman because it's Saturday. Guys, Saturday may pasok. Okay. Ay, Saturday may pasok. Wala ko yung awa sa akin. Okay. Pero ano, yun nga, after nung nag-asikaso na ako, diba? Tapos, katapos ko maligo, mag-aasikaso na ako. Mag-iimpake na ako, guys. Kasi ayaw ko na sa pamilya ito. Sawa-sawa na ako. Ay, ay. Mag-iimpake na ako, guys. Kasi uuwi ako mamaya sa aking family. Uwi ako mamaya. So, samahan niyo ako sa aking A Day in My Life as a College Student. Ligo na ako, guys! Ano na, I feel so fresh na. Kasi nakaligo na ako. You can smell here. You can smell here. Smells so good. Oh. Hi, mga guys. So, tayo ay mag-iimpake na. Pero bago yun, tayo ay mag-fit check. One, two, fit check. Yo! Yo! Eto, from Ukay. From Ukay. From Ukay din. And mukha tayo ukay ukay. Yeah! Mag-iimpake na tayo. Wala na natin yung pagkain. Amazon bag. Woo! Lagyan natin ito lahat, be. Unahin muna natin ang, ano unahin natin? Ang ating mga labahin. Dadalhin natin sa bahay para dito maglaba. First ang towel. Oh, I'm so good at tupiin. <laughs> Let's put in here. Next, we have our bibili na, oh, live selling, guys. Live selling tayo. Ah, 50 na lang, guys, 50. Oh, short, pang summer, pang summer. Oh, 50 na lang. Oh. SS yun na, screenshot. <laughs> MM. Oh, pants, pants, pili nyo na. Kailangan na natin magmadali, guys, kasi may pasok ako, di pa ako kumakain. Hinihintay ako ni Jofel. Jofel. Ay, dalawa. Hintayin natin, guys, yung Tupperware ng nanay ko kasi baka hindi ako padala ng pagkain pagbalik dito. Pag hindi ko ito dinala. Ay guys, tapos na ako mag-impake. Pawis na pawis na ako. Wala taba. Hindi ba na to? Ay, sorry ako, pinapagod ako mag-impake eh. Ano ba mag-a-abroad? Ngayon, magmemedyas na tayo. Tara na, alis pa tayo. Ay, pasok. Pawis na pawis ako, guys. Kala mo naman nagpo-produce ako ng ano, ng tubig. Grabe naman. Uy, it's earth. Pero yun na nga, maya-maya, alis na ho ako. At update ko na lang kayo. Ay, buti nag-update. Update. Okay guys, naglalakad kami papunta school. So wish me luck. <laughs> Hindi na siya ano namin ngayon. Sana hindi dumago ang aking ilong. Bye! Guys! Nasa kami ngayon with my friends. Hi!
Hindi tayo ganyan kanina. Hindi tayo ganyan ka-energetic. Kinakabahan ka, Janine.
Hindi ko rin.
Ay, joke lang.
Hi! Hindi kami kinakabahan.
Before tayo.
Guys, wala kami pasok! Wala kami pasok! Ay!
Wala Wala nang pasok.
Wala kami pasok, guys! Yes! Sana pala.
Sana pala.
Hindi na guys, hindi na.
Ang cute naman puso mo.
Guys, cute ba yan? Hindi naman cute daw yan, guys. Oh, cute daw yan. Peke ito, peke.
Baka ikaw peke. Yung nanonood ka, nanonood baka peke ka.
Wala kami pasok. Pawis na pawis ako. Producer talaga ako ng ano, tubig. Gaya.
Guys, nasa lobby na rin kami.
Nagbabasa-basahan sila. Akala mo naman nag-aaral. Nandito lang sila para matulog. Yung isa pa doon, oh. Akala mo namimili. Nagpapapicture lang yan. Hi guys! Kumakain kami. Hi, Dream! Hello! Hello, guys! Hi, guys! Guys! Hi guys! So, pauwi na ako. Kakatapos na ng NSTP namin, umabot pa. NSTP namin, for the law. For the law atake. Nakaka-roar. Roar talaga. So, hi guys. For the lakad ako sa overpass. And ang dami nakakakita sa akin nag-vlog. Oh my God. Siguro iniisip nila, parang baliw itong bata to, kinakausap yung sarili. Like, ah! This is what you call business. Business. Eh, lang. Pagod na ako, guys. Hinihingal ako. Ah! May nakakita na naman sa akin. Guys, sana may masakyan akong jeep. Labo pa ng mata ko, hindi ko pa makita, hindi ko suot yung salamin ko. Ah! Takot na ako, Lord. Eh, may tinawag si Lord ng Epal. Sakay ako papunta Riverside. Ang dilim talaga. Ito na, babay na. Babay na. Guys, ang dulas ng daanan. Pag ako talaga na sliding door dito. Ah, sliding door. <laughs> Hi guys, may pimples ako. Nakakainis. For the pimples. So, ngayon, nandito na ako sa garahe ng aming father. And I feel so dizzy. Dizzy! Feel ko isa na ako spin the wheel. Ah, spin the wheel. Like, nandito na ako. And maya-maya, garahe na si Papa. And then, uwi na kami. Nakakakain na ako doon. Nakakain na ako. Hindi na ako masabihin ng pulubi. Pulubi! Okay. Okay. Uwi na rin ako. Ah! Guys! Ako'y nakauwi na! I feel so tired. Nandito na ako sa aking house, sa aming house, sa aming pinanggalingan. Kiss me, Momo. Momo, chup chup. I'm feeling sleepy beauty na. For the happy person ng tao. For the happy person ng oat na ito. Miss namin siguro ko. Happy happy naman. Kaya guys, bye-bye!